Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang palagi kanyang kukontakin, tatawagan at i-chat dahil hinding-hindi ka mawala-wala sa kanyang isipan. Kaya kung gusto mo na hinding-hindi siya makakatigil sa kakaisip sa'yo, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. At gawin mo itong ritual na ikaw lamang mag-isa at dapat walang nakakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Umupo ka lamang saglit. Ipikit ang mga mata mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. At habang nakapikit ang mga mata mo, tawagin mo ng paulit-ulit ang kanyang pangalan at apelyido. Basta paulit-ulit mo lang tawagin ang pangalan at apelyido niya kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At paniguradong pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, hinding-hindi ka na mawala-wala sa kanyang isipan. Basta gawin mo lamang ito isang beses sa isang araw. Tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya. Pwede mo ito gawin kahit ikaw ay nasa bahay o ikaw ay nasa trabaho. Kung may time kayo, laanan mo lang ito ng kahit ilang minuto. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. Basta gawin mo lamang ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Ito'y napaka-epektibong ritual, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan. At pwede mo rin itong gawin lalong-lalo na kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Basta gawin mo lang ito, tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.